Ha? Kinahanglan ang bibi mo kaon ron? Kay mabaho na imong sudang isda, anak. Yes, anak, kinahanglan mo kaon ang bata. Oo, gibahogan baya ti kag kanon. Nya akong giparisan og tinulang isda. Oo, anak. Kinahanglan mo kaon ang bata, ha? Nganong wa man ni kaon, wa sad ka ni kaog pan. Mo ganay akong magul-an nimo, anak, di ka mo kaog pan. Oo, anak. Abi nimo, anak. Wa man sad ko ni kaon, anak, gamay ra man akong gikaon nga isda, anak, kay ako ging gisiguro, anak, nga makasuwa kag isda. Unya di ay wa ka mokaon, anak. Sa may rason, anak. Ha? Unsa may rason? Sultiis Mama Lisa tinuod. Sige na, please. Ha? Alo. Sultiis Mama Lisa tinuod, unsay rason? Nganong akong anak wa mo kaon sa tinulang isda, unsay rason? Ayan po guys, good morning once again. Ito po si Papi guys. Maaga kong pinakain ngayon. Binigyan ko pa siya ng tinapay, hindi niya kinakain. At yan, binigyan ko siya ng ano, tinulang isda with kanin, hindi pa din niya kinain. So nag-alala talaga ako ni Papi guys kung ano na nangyari na sa kanya. Hindi ko po alam. Kagabi, marami naman siyang kinakain kagabi. So ngayon lang umaga, hindi po siya kumain talaga. Pati tinapay, hindi po niya kinakain. Bakit anak? Bakit hindi mo kinakain yung tinapay, anak? Sultiis mama, anak. Ha? Sultiis mama, bakit hindi mo kinakain ang tinapay, iho? Sultiis Mama Lisa, tinuod, bless lang mama. Taga Santo. Kalayuan kas Ginoo, anak. Magampo permi ang bata, nga tagaan ta permi grasya ug maayong panglawas. Ha? Magampo sa Ginoo, ha? Kay kita na lang bayain tayo nang ginabuhi, anak. Wa na nagsuporta na to, anak. Gilang anak, makabawi ra ta, anak. Makabawi ra ta puhon, anak. Yes, anak. Akong pangandoy, anak, nga makatabang ko, anak, sa mga nagkinahanglan, anak, labi na sa mga aso, anak, na mga asong gala. Yung pinabayaan lang, kailangan tutulungan ko yan, anak. So sana po, magdasal po tayo palagi, anak, na bigyan po tayo ng uh, blessings ni Lord God Jesus Christ, Mama Mary, Señor Santo Niño, para Uh, makamtan natin ang, ang ating mga pangarap. So, soon mga palangga, kapag kapag bigyan po tayo ng maraming blessings ni Lord. Yan. Gusto ko po mag-charity ng mga aso. Gusto ko din mag ano, mag-adapt ng mga aso guys, yung mga nasa lansangan. Gusto ko kunin. So, maningkamot man kog maayo mga palangga nga usas rason nga maningkamot ko guys kay I am a dog lover. Dog lover talaga ako guys. So, yan mga palangga, happy uh, Friday. Today is August uh, twenty-nine, two thousand twenty-five. Araw ngayon ng uh, Biyernes. So, <coughs> ayan po guys, mainit na po ang labas oh. Good morning, good morning. Happy blessed Friday to all. And this is Puppy's update. Nag-alala po ako sa kanyang kalusugan guys. Sa kadahilanan po, hindi po siya kumakain ngayon. Pati tinapay, hindi po niya kinakain. So, thank you, thank you for watching. Ito lang po muna ang aking update ni Puppy mga langga. I love you all.